Hello, good morning. So update tayo mula dito sa ating kubo na yung mga tanim natin na tatamaan sa malakas na hangin sa nakaraang mga oras ay napakatindi ang hangin dito mga boss. So i-update ko kayo sa tinama ng malakas na hangin na parang super typhoon. Medyo natatakot ako habang natutulog ako sa aking bahay-bahay kasi napakalakas talaga, kumakalog yung ano natin, yero natin. Kasi mayroong portion doon sa kabila na hindi po napapakuan ng mabuti, kaya ang nangyari ay kumakalog yung yero natin. Yun po ang nangyayari sa ating mga paligid, makikita nyo mga boss. Yan. So yung mga tanim natin ay natatanggal ang mga dahon, halos natutumba yung iba. So ipapakita ko sa inyo. Let's go. So ganito po yung tindi ang tinama ng malakas na hangin dito. Iwan ko kung bagyo ba ito or talagang ano lang, dala ng hanging habagat. So palagay ko ay parang ano ay para siyang super typhoon yung tumama dito sa lugar natin. So yun mga boss, kawawa talaga yung ano ko, yung bahay ko na bahay na para sa alaga nating munting manok. So parang naano talaga yung ano natin sa taas. Yun, napunit nga, napunit yung ano natin, yung trapal natin na nilagay dyan. Nga susurvive pa sana ito hanggang December, pero dahil dinaanan tayo ng matindi at malakas na hangin, kaya ang nangyari po sa ating bahay ng munting manok ay napupunit yung ano. Kala ko nga ay ito ay maano talaga, matatanggal talaga sa malakas na hangin. Ayun, makikita nyo ang ating ano, tanim nating mga saging mga boss, kawawa talaga, no? Ko buti na lang tinanggal ko yung munting dahon kahapon. Ano ko talaga, binawaliwala ko yung ano, yung malakas na hangin at saka malamig na ulan para lang maialis natin ang mga dahon para po na hindi siya mabali, no? Hindi siya mabali sa matinding hangin. Kaya pati yung mga kapayas natin apektado sa malakas na hangin. Yun, oh.
So ang ginawa ko rin ay inalis ko rin ang munting mga dahon niya na tinirahan ko ng kaunti para hindi po siya na talagang mabagsak sa lupa. Ganyan po nangyari sa kapayas natin. Ito talaga ay alaga ko talagang kapayas mga boss. Kawawa naman. Tingnan nyo ang kubo ko. Nilagyan ko na lang ng trapal para kung sa ganon ay hindi pumasok yung matinding hangin at ulan. Pero sa loob talaga ay tinamaan yung matinding hangin at nababasa lahat yan. At mayroon din tayo ditong ano, yung kapayas yun. Maraming bunga pero tinamaan ng hangin. So ganyan po yung mga pangyayari dito mga boss. Kawawa yung mga tanim. So napakalakas talaga. O, dito may kapayas ako dito sa ayan. Ayan. So yun po ang kapayas natin na kung saan ay dito po natutulog o natutulog yung manok natin pag tuwing gabi, ang ibang manok natin. Samantala ngayon ay bumagsak siya sa matinding ulan at hangin. At papakita ko rin ang ibang saging natin. Yan o. Ayun mga boss, kawawa talagang saging ko eh. Mayroon na yung bunga yan. Ito yung bunga niya. No? Ito po ay saging lakatan. Dahil sa malakas at matinding hangin, ito po ay bumagsak siya. Yan. Saka yung mga ano natin, yun, nababali nga oh. Kahit yung mga... Dito rin ipapakita ko rin sa inyo mga boss ang ating punla, no? <coughs> Sa Pasko na video ay ito ay binidyo ko, napakaganda pa. Pero ngayon, tingnan nyo mga boss. Yan. Akala ko nga ay talagang masisira yung bahay-bahay ko sa matinding ulan kasi matinding init. Kasi yung bahay-bahay ko mga boss ay hindi pa yun natatapos yan, no? At napakasimpleng ano yan, mga paggawa yan. Kailangan talaga ng pagandahan at patibayin. Kaya lang nagpo-focus tayo dito sa ating ano <coughs> inuuna natin. So ang nangyari sa ating punla mga boss, oh, makikita nyo, oh. Akalain mo yan. Akala ko nga eh, hindi na talaga tumano eh, mapuputol yung mga stem niya kasi ang hangin eh, nasisira nga ang cover dito na ano, yung ano ng lubi, yan oh. At saka yung mga na-cover sa hitaas, ito. So napupunit talaga, oh. Makikita nyo mga boss. So wala na yung takip sa gitna, oh. Yan, wala nang takip, natanggal yung takip. Ayan. So yun, oh, napakalaki na sana, itatanim na sana namin kahapon ito. Kaya lang <coughs> Dahil po ay sumama ang panahon ay lumakas ang hangin at ulan, hindi po tayo makapagtanim. Kasi kapag itanim natin ng mga boss ay ang mangyari po dito ay pumunta ito sa lupa, baka mababali ito at kakainin ng mga langgam o iba pang mga peste. Kaya ang ginawa namin kahapon, hindi muna namin tinanim. Naka-schedule sana ni kahapon. Eh kawawa naman punla natin. Napakalaki din ang ginagastos natin dito para makarating sa ganitong sitwasyon niya. Kasi napakaganda yung punla natin, napakataba. At sobrang laki na nga to. Hindi pa to umabot ng isang buwan mga boss. You know, medyo na kumulot na siya o na-over na siya sa ano niya, sa araw niya. Kaya itatanim na to talaga. Dito ipapakita ko rin ang yung mga ano ng manok ko mga boss. So proceed tayo. <coughs> Itong eto na mga boss. Akala din kalain mga boss ay napaka-simple pong gawa yan. Tapos dadaanan ka ng hangin na parang super typhoon ang tumama dito. Akala ko nga kakalas na talaga yung trapal na yan at mapupunit lahat. Buti na lang may natitira pa. Kasi kapag nakalas yan lahat ng trapal na yan, ay talagang kawawa yung manok natin. Kasi mayroon po naglilimlim dyan na apat na inahin. So nababasa nga sila sa sobrang lakas ng ehip ng hangin at nadala yung ulan, pumapasok doon sa loob. Yun, nababasa ang karton, no? Buti na lang walang manok yan na naglilimlim. Mayroon po tayong apat na inahin naglilimlim dyan. Kung talagang nadala ito sa malakas na hangin papunta doon, talagang masisira ang ating bahay ng manok, kawawa yung manok natin. So dito eh, so mayroon akong alaga dito, buti na lang na ano sila, o yun oh, nababasa yan kagabi sa malakas na ano. Tapos nakabukas pa yung pintuan natin, lumabas, buti na lang naipasok natin agad ngayon. Kasi alanganin pa yan mga boss na ilabas natin, kawawa naman yung alaga natin. Ay nasa ano yan, nasa 14 pieces sila. So dito, sus, talagang kawawa to mga boss yung ano ko dito. So ipapakita ko sa inyo yung brother natin, tinamaan ng malakas na hangin.
Ito tinakpan ko na lang ng plastic, pero bago ko to tinakpan mga boss kahapon ay natamaan na ng hangin. Yan. Kumustahin natin to. Siguro brooder. Ayun mga boss, ang brooder natin. Talagang ilaw lang yung sumusuporta sa kanila. At ang ginawa ko ay ginawa ko na lang ng sinarado ko yung lahat na butas nito na ginawa ko sa bandang kiliran para po na hindi papasok yung hangin. Kasi wala na po tayong magawa dito kasi wala tayong heater element na nilagay dito sa ano, hindi pa tayo naka ano eh, first time natin nagbo-brooder mga boss. Kaya kawawa yung mga brooder natin sa matinding ulan. Kaya mamaya ililinis ko din ito para mas maganda ang kanilang ano sitwasyon sa loob. Yan lang po mga boss, update natin dito mula sa ating munting manukan at sa ating bahay na nadaanan ng matinding hangin. At sana ay makarecover din tayo ulit kasi kawawa naman mga boss yung ano ko, punit na sa itaas. Ito na lang yung natitira. Kapag mapunit ito, kawawa yung ano natin na mga manok naglilimlim dito. Mayroon pa tayong aabangan uli na mga matinding ulan mga boss, pero mas maganda na lang kasi walang matinding hangin. Tumigil na talaga, mayroon ay hindi naman siya masyadong malakas. Ayun o, nag-iitim pa ang ating ano kalangitan. Ay, ito ay may tendency pa po nga umuulan dito sa atin, pero masalamat tayo sa Panginoon, nakasurvive tayo mga boss. Tingnan yung mga bahay ko, oh, nakalas yung mga takip dyan. Ito po yun, napunta po yun dito, dinala ko dito kasi nakalas sa hangin. Ayun lang po mga boss ang update natin. Salamat po sa pagsuporta nyo at sana po ay i-share nyo ang video na ito mga boss. At good morning uli sa inyong lahat.